Sino kayo? Kayo dito bago ko kayo mga... Tol! Hindi na tayo kilala.
Huwag mong patulan ha. Huwag mong barilin.
Di kami lalabas sa'yo, Dol. Magkaibigan tayo.
Duda na ako kanina eh. Kasi yung naramdaman kong agimat, iba talaga yung agimat na naramdaman ko.
Grabe talaga si Junji. Ba't hindi siya lumaban sa kapangyarihan ni Black Master? Alam naman niya na mayroon pang mga anak niya na
Hindi, Dol. Ito, Dol.
Pero kita naman natin, parang wala namang lakas si Junji.
Kahit ako noon, Dol, meron akong agimat pero wala akong laban sa kay ano, kay Black Master. Kaya naintindihan ko kung nangyayari ngayon o sitwasyon ngayon.
Ako nga eh.
Grabe, Dol. Kahit sino naman, Dol. Wala namang gusto eh.
Commander! May mga hunter dito!
Tol, ingat kayo. Sige, Dol. Ikaw rin, mag-ingat ka dyan. Doble ingat, Dol. Uy, laban! Alam pa. Isip ka. Dito sa paligid. Mag-ingat ka, Dol.
Tol, kami.
Tol, tol, tol. Tol.
Tol.
Di tayo tatalo, tol.
Pagpagamit sa kanila, tol.
Tol, kilala mo kami, tol.
Hindi ko kayo kilala.
Tol, kasamahan mo kami. Ako si Dante.
Tol, may anak ka. May anak ka nangangailangan ng tulong mo.
Totoo yung sinasabi ni Dax, Dol.
Anong pinagsasabi niyo?
Tol. Hinaon ka, tol, ha?
Hindi.
Huminahon ka, huminahon ka. Huwag ka magpaano sa kadiliman. Kawawa ang anak mo, Dol.
Ginawa niyo sa tauhan ko? Anong ginawa niyo sa tauhan ko?
Hindi namin sinasadya na, Dol.
Tol.
Anong kalaban?
Huwag kang maniwala sa kanila, tol. Tayo magkakampi. Huwag kang maniwala sa kanila.
Sinong kayo para utusan ako?
Ibaba mo yan, Dol. Hindi kami lalaban sa'yo.
Relax ka lang. Relax ka lang. Hindi mo ba kami kilala? Anong kilala ko?
Ah!
Tama, diya mo. Pakuan mo.
Wag, wag, wag! Nandyan na siya sa ano.
Kayo dito bago ko kayo mga... Tol! Hindi na tayo kilala.
Huwag mong patulan, ha? Huwag mong barilin.
Hindi kami lalabas sa'yo, Dol. Magkaibigan tayo.
Idol! Ah! Ah! Muntikan ako. Ang hirap na sitwasyon ngayon mga kaidol. Nagawa pa niya ang buhayin mga kaidol, no? Yung binabaril ni Idol Dax. Hirap kalabanin mga kaidol, no? Ang mismong kaibigan, no? Uy! Uy, gunggong! Siya, bisit ka! Nakakalungkot mga kaidol. Nakakalungkot isipin mga kaidol. Ang hirap na sitwasyon namin ngayon. Dahil ang mismong kaibigan namin o kasamahan namin na nasa ano na, sa panig ng kadiliman ngayon mga kaidol. Sino yun? Ingat dali mga kaidol, no? Patay na. Uy, Dol. Ikaw din na, Dol. Asa si Dol? Badan, Dol.
Natawa ako, tol ba? Tol.
Bakit?
Natawa ako sa dami natin problema.
Dagdag ng padagdag. Mas lalong lumala yung ating sitwasyon ngayon, Dol. Gusto ko may solusyon ng problema natin pero mas lalong tumitindi. Dahil sa nangyayari nito.
Kasi pag pinatulan natin si Junji, di natin malalaman kung anong nangyari talaga sa kanya. Kaya naman natin yung kaninang napakita siya sa atin na binaril niya tayo.
Grabe.
Sabi, natawa talaga ako sa buhay natin.
Malaking problema to. Yun nga, Dol eh. Mismong tao na tutulungan sana natin pero hindi natin kilala. <coughs> Hindi natin siya pwede barilin.
Hindi natin pwede patulan yun. Hindi natin pwede patayin doon.
Hindi.
Barilin yun.
Kasi na ano na siya sa ano. Yung pag-iisip niya na hypnotize siya. Sa si Dol, Badan Dol.
Pag di ko nakita sa badan.
Kaya pagplanuhan natin to. Paano mabigyan natin ng solusyon ng problema natin ngayon?
Kasi hindi na tayo nakatugon sa isa lang eh. Tatlo ang problema natin.
May problema pa tayo kay Tatay Berto.
Tatay Berto at saka anak at saka si Junji pa.
May problema na tayo kay Junji, mga anak pa niya.
Mas lalong lumala ang sitwasyon ni Junji. Wisit ka.
Kaya nga natawa ko eh. Natawa ko, grabe. Hindi ko na alam kung anong gagawin natin.
Wisit ka. Itawa ko na lang yung problema ko, Dol. O problema natin.
So, ayan tol, no? Natawa po ako tol, no? Sa mga problema namin tol. Hindi namin na inaasahan na grabe, sunod-sunod yung ano problema namin. Yung mga bata ni Junji, hindi natin unahin Junji. Kailangan unahin natin yung ano, mga bata. Kasi mga bata yung importante doon kung nasa na yung mga bata. Kasi alam kong nandito lang sila.
Sa tingin ko doon, maganda yung ideya na yan. Kasi wala tayong magagawa na eh. Si Junji na nasa kampo ng kadiliman na. Kaya ang gagawin natin, maganda yung ideya mo.
Kaya nga natawa ako eh. Sobrang tawa ko talaga kung
Yeah. Uy, Dol! Tingin-tingin sa likod, Dol, ha.
Diyan pala kayo.
Akala ko saan ka na. Akala ko napahama ka na. Huwag mo na sana. Dito, Dol, pag-usapan natin, Dol.
hindi natin alam kung anong
Kung anong dapat.
mga pagsubok.
Yun nga, Dol. Kakayanin tayo natin to, Dol.
Sobrang dami talagang problema. Kaya nga natawa ako eh. May problema pa naman tayo kay Tatay Berto. Tapos kay
Sa mga anak pa ni Junji.
Junji. Yung pang mga anak niya. Kailangan pa natin hanapin.
Dito, Dol. Dito, dito. Dito ka.
Kasi naawa na talaga ako sa mga bata.
Harap mong kamera dito para makita ng mga viewers kung anong
Hindi ko alam kung ano nang nangyari sa mga bata. Nakakain ba sila?
isang problema yan, Dol. Kahit naman ako, nag-alala rin ako.
Ano magandang plano ngayon?
Ito na siguro, Dan. Kasi alam natin na nangangailangan din si Tata Berto ng tulong. Puntahan mo na lang si Tatay Berto. Tapos kami na lang ang maghanap sa mga bata. Ano, payag ka ba?
So yun na lang siguro yung magandang plano kasi pero siguruhin yung bata. Huwag mo na yung ano si Junji.
Yun nga, wala tayong magagawa na eh.
Yan talaga eh.
Nasa kampo ng kadiliman na si Junji, kaya unahin natin bata, tsaka ikaw, ano, kakayanin mo, ikaw lang mag-isa muna daw kay Tatay Berto.
Hindi, kaya ko na yun.
Kaya mag-ingat ka na, Dol.
Kailangan ko lang
Kasi alam naman natin na malaki ding tulong ni Tatay Berto sa atin.
Totoo
yun na nga.
Tapos nagkaganon siya, hindi natin tutulungan.
yun.
Kaya nga, nagpasya tayo na kami na lang ni Dante maghanap sa mga bata ni Junji. Tapos puntahan mo na lang sa Tatay Berto at saka iligtas mo sa Tatay Berto.
Ano, cool ka ba? Okay ka ba, Dan?
Sige, okay. Okay ako dyan. Kasi mas
Kasi grabe, sobrang dami talaga ng problema natin.
maganda yung plano mo. Kasi ikaw naman yung
Maganda yung idea mo.
Natawa nga ako sa dami natin problema.
Di ba? Ikaw naman yung tinuturing talaga namin dito yung...
Oh, uncle.
Hindi, uncle.
Oh, ang plano.
Magplano ba? Kasi alam naman natin na.
Ikaw talaga ang leader namin, Dan.
Eh, gusto ko sa team dito. Gusto ko team Badan ito. Ang gagawin namin na ano.
Kaya nga, sabi sa akin,
Ano, basta yun na yung, wag mo na yung, anuhin natin, basta yun na yung plano.
Sige, sige.
Ito, kailangan masiguro yung mga bata.
lima tayo, si Diego, si Junji, ikaw, si Dante, ako. Ikaw ang leader namin.
Lima tayo.
Kaya pinag-isa tayo, Team Badan.
Team Badan.
Yun ba yun?
Oo.
Parang hindi ko masyado maisip eh. Kasi yung Badan, hindi naman yun ganado na pangalan yun.
Di, wala yan.
Okay naman yun kasi sa ating grupo, ikaw ang pinakagwapo.
Okay yan. Totoo yan, Dol. Ikaw ang malakas na apel dito eh.
Diyan talaga ako na ano sa'yo, Dax. Kasi yung term na gwapo, parang mawala yung pagod ko ba? Kasi totoo yun eh.
Oo, yun na nga.
<laughs> Huwag kang tumawa. Grabe naman ka, Dax eh.
Eh, grabe. Natawa lang ako sa mga daming problema natin ba?
Di kasi pag-isipin natin yung problema masyado, eh, hindi tayo makapag-isip ng maganda. Kailangan lang natin kahit ganito tayo, makatawa rin tayo ng kunti ba?
Mm. Yun na nga. Isa rin yun.
Kunti lang.
Kaya nga eh, dapat
Pero maganda yung naisip mo, yung plano. Dapat masiguro yung si Tatay Berto at saka yung mga bata.
Mga bata.
So, gano'n na lang ang gagawin natin.
Mm. Sige, ikaw na bahala. Tutukan mo si, ano, si tatay. Kailangan maligtas yun at kami bahala sa mga anak ni Junji.
Oh. Pagkatapos doon, pabalik lang ako.
Mm.
kailangan harapin ang pagsubok sa Team Badan.
Team Badan!
Ah!
Okay. Let's go. Tara na. Hindi tayo mag-ano.
Ha?
Isa ng panahon. Ingat kayo. Mag-ingat tayo. Bawat isa sa atin.
Kaya tol, no?
Ya.
Kami ni Dante yung maghanap sa mga bata, tapos si Badan doon lang kay Tatay Berto.
So mga kaidol, kahit mabigat ng ano, ang dinanas namin ngayon na problema mga kaidol, hindi kami bibitaw mga kaidol.
Sabi na ni Tatay Berto sa atin.
Ipagpatuloy namin to na sagipin ng ano, ang mga taong nangangailangan.
Hindi natin pwedeng pabayaan si Tatay Berto. Si Badan pumunta doon. Dito po kami ni Dan.
So nakatugon muna kami sa ano mga kaidol, sa mga anak ni Junji dahil mga batang paslit pa mga kaidol. Kaya kailangan natin ano, kailangan tutukan muna namin yung ano, kung saan yung mga anak na yun o mga anak ni Junji.
Saan mo lang?
Malaking problema. So mga kaidol, patuloy kami doon mga kaidol, no? Sa aming paglalakbay o sa paghahanap sa mga anak ni Junji. Kaya sana mga kaidol ay pagdasal nyo na maging matagumpay kami. O hindi man kami na naging matagumpay ngayong araw na to dahil si Junji ay nasa kampo ng kadiliman na ngayon. Na-hypnotize ni Black Master. Kaya kailangan maghagilap na lang kami doon sa mga anak niya. May batis di pala dito mga kaidol. Malalim batis. Kailangan. Ano doon sa kabila si Adulax mga kaidol. Abante tayo doon. Parang uulan yata. Kumukulog mga kaidol. Malapit na rin ng gabi mga kaidol. Kailangan makahanap kami ng matutulugan o masisilungan. Pasamantala. So, patuloy pa rin kami mag-explore mga kaidol, no? O sa paghahanap sa mga anak ni Junji. Tabi tayo mga kaidol. Patuloy tayo mga kaidol.
Laban!